Magko-crochet tayo ng puff flower. Okay, una, gawa tayo ng magic ring. Chain 1. And then, next, row 1, gawa tayo ng 6 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay. I-close natin. Hilahin muna natin yung buntot. Ayan, para ma-close ang magic ring. Alright. Okay. And then, i-join natin yung row 1. Ayan po, yung doon. Insert your hook dyan sa first single crochet. Ayan, para ma-close ang row 1. Okay, next. Chain 2. 1 and 2. Insert your hook sa dyan, same stitch. Okay. Taas ng konti. 1 and 2, 3, 4, and 5. Bale, ito ay 5 half double crochet na pinagsama natin sa isang stitch. Kunin natin lahat yan. Yung 5 na yan. Okay. And then, chain 2, 1, and 2. Slip stitch lang po natin yan. Alright. Another 2 chains. And then sa next stitch, ayan, 5 ulit po. 1, 2, 3, 4, and 5. Alright. Okay. Chain 2. Slip stitch po sa same stitch. Okay, meron na tayong dalawang petals. Next, chain 2. Sa next stitch, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Chain 2 again. Slip stitch sa same stitch. Ayan. Ulitin lang po ninyo yan hanggang sa makabuo po kayo ng 5 petals na yan. Okay, malapit na tayong matapos. Ayan. Slip stitch lang po yan. Yan na po ang ating puff flower.
Okay, i-attach na natin guys ang ating keychain. Ito, unahin natin itong eyelet. Alright, and then yung tail na ito ay atin lang pong tahiin mamaya. Tchadan! Ito na guys ang ating crocheted puff flower na keychain. Thank you so much for watching.